Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod muli, Pastor Anwar Ponce Mabeza, Bayanihan Bible Baptist Church. Nais ko pong magbasa at tayo po ay mag-devotion ngayon pong umagang ito. Maging pagpapala po ito sa bawat isa po sa atin. Sa Genesis chapter twelve verse number one to three po. At sabi po dyan, sinabi nga ng Panginoon kay Abraham, umalis ka sa iyong lupain at sa iyong mga kamag-anak, sa bahay ng iyong ama, na ikaw ay pasa lupaing ituturo ko sa iyo. Verse number three po, at pagpapalain ko ang magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga sinususumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. So sa umaga pong ito mga kapatid, nais ko pong uh, kunin po natin yung salitang pagpapalain ko. Wala po ta, wala pong ibang hangad po tayo kundi ang salitang pagpapala. Bukod po sa paglilingkod, bukod po sa tayo po ay nasa ministry, alam ko po na isa po sa desire ng ating mga puso lagi sa Panginoon ay yung tayo po'y pagpalain. At iyan po yung sinabi ng Panginoon kay Abraham. Sabi niya, at pagpapalain ko ang magpapala sa iyo. At alam niyo ba, ang pagpapala po, ito po ay laging nasa kamay ng Panginoon. At ito po ay kailanman ay hindi po ipag, ipagraramot ng Panginoon na tayo po'y pagpalain. Subalit, meron po tayong mga dapat gawin at meron po tayong dapat uh, gawin sa Panginoon. Una, sabi po dito, yung pong pagsunod sa Panginoon. Yung abiding in God. Yung pong pagsunod. At alam niyo po ba na ang pagsunod sa Panginoon ay laging pong meron pong kondisyon ang, ang Diyos sa ating buhay. Sabi po dyan sa number one, sinabi nga ng Panginoon kay Abraham, umalis ka sa iyong lupain at iyong at ang iyong mga kamag-anak sa bahay ng iyong ama na ikaw ay papasalupaing ituturo ko sa iyo. Meron po siyang kondisyon. Sabi niya, pumunta ka sa, doon sa lugar na ituturo ko sa iyo, iwan mo ang iyong tahanan at umalis ka sa iyong lupain. Lagi pong ang Panginoon ay meron pong kondisyon na kung ikaw ay susunod, ito po ang nais po ng Panginoon. Hindi po yung nais natin, kundi ang nais po ng Panginoon lagi ang dapat masunod. Naalala ko po yung sa John chapter fifteen verse number seven, kung di po ako nagkakamali, sabi doon, If you abide in me and my words abide in you, he shall ask. So nandun po yung abide. Sabi niya, kung kayo ay susunod sa akin, kung kayo mananatili sa akin at sa akin salita, ay hingin ninyo kung ano man ang nais niyo. So meron pong laging kondisyon. At ako'y naniniwala na ang kondisyon ng Panginoon ay hindi naman po ito mabigat, hindi naman po ito mahirap, kundi sabi nga ay walang pagsubok na ibibigay ang Panginoon na sukat hindi natin kaya na dalhin sa ating mga sarili. Kaya napakahalaga po ng pagsunod sa Panginoon, yung salitang abiding in God. At yun po yung kanyang, yan po yung nais ng Panginoon na pagpapalain kita, pero sabi niya, sumunod ka muna. Salamat po sa Panginoon dahil uh, tayo po ay hindi natatakot sumunod, tayo po ay hindi natatakot maglingkod na anuman ang hirap ng buhay, pero tayo po ay nakapaglilingkod sa Panginoon. So number one po ay yung abiding. Number two po yung salitang appearance, God's appearance. At nagpakita ang Panginoon kay Abraham. Verse number seven. At nagpakita ang Panginoon kay Abraham at nagsabi, sa iyong lahi ay ibibigay ko ang lupaing ito. At siya'y nagtayo ng isang dambana sa Panginoon at nagpakita sa kanila. So makikita po natin dito na habang tayo sumusunod, habang tayo po ay sumusunod sa Panginoon na kahit may kondisyon, yung kanyang appearance, yung kanyang presensya, yung kanyang protection ay laging pong nandyan po sa ating buhay. Sabi po, naalala ko po yung sabi po ng Panginoon kay Joshua, magpakatapang ka lamang, huwag kang manlupaypay, sapagkat ako na iyong Diyos, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Kaya napakahalaga po na sa ating pagsunod, lagi po natin tandaan yung appearance ng Panginoon lagi pong nandyan. Hindi po tayo pababayaan ng Panginoon. Hindi po tayo iiwan ng Panginoon. Nung ako po'y nagsuko ng buhay, salamat po sa Diyos dahil ang Diyos po ay naranasan ko sa maraming bagay. Salamat po dahil hindi niya ako iniwan sa panahon na may mga problema, sa panahon na may mga pangangailangan, sa panahon na may, may mga kabigatan, sa panahon na may mga discouragement sa gawain. Pero salamat dahil yung kanyang appearance, yung kanyang presensya ay hindi po humiwalay sa buhay ko po. Kaya salamat po sa Panginoon dahil may pagpapala. At, at isa po dyan sa pagpapala na nakita ko yung pong kanyang, yung kanyang appearance, yung kanyang presensya ay laging nandyan sa buhay ng bawat isa. Panghuli po, yung sabi po sa verse number three, at pagpapalain ko ang magpapala sa iyo, at susumpain ko ang magsusumpa sa iyo. So, hindi lamang po God's appearance, number three po, yung God's assurance. May katiyakan po. Sapagkat salita po ito ng Diyos. Ito po ay Word of God. Ito po ay nagsasabi ng totoo sa buhay natin na may katiyakan. Sa pagsunod, may katiyakan. Sa paglilingkod, may katiyakan. At, at sabi po dito, pagpapalain ko. We believe and I do believe na isang araw, ikaw at ako ay pagpapalain po ng Panginoon na tayo ay sumusunod na kahit may mga bagay na hindi, hindi maganda at, at may mga kondisyon sa buhay po natin. Pero ang maganda po nito, tayo'y sumusunod dahil kasama natin ang Panginoon. Kaya napakahalaga po, mga kapatid, ng presensya po ng ating Panginoon. Salamat dahil may katiyakan. Salamat dahil may salita ng Diyos na nagsasabi ng, na may katiyakan sa bawat bagay na meron po. Manalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa buhay po ni Abraham. Salamat din po dahil isang araw alam namin na may pagpapala dakilang Diyos. Tulungan niyo, Lord, kami makapagpatuloy lang sa iyo, makapaglingkod sa iyo. Kayo po ang siyang maitaas sa aming buhay. Ito po ay aking dalangin, Ama, sa pangalan niyo po, Jesus. Amen.